Ha? Tayo pa? Nakahuli si Idol Jundi. Hol. Ayan. Sige. Bro, magaling gahi anak. Ako la.
Ay, nandun grip ako.
Uy. Na, mamuti ah. Koy, kikipakol. Ano mga idol? Uy, kalami.
Ah! Agoy! Agoy! Sa Rodel, yan ang ibigay ko sa iyo, sa Rodel, oh. Ibigay naman sa Rodel sa'yo. Oh, kanina binigay kita. Baka bukas ibigay ko na sa'yo ito.
Di ako na dyan. <laughs>
Idol, laki ka idol, oh. Oh, pamilya to idol kay hindi na kaya pamilya ko nagpunta lolo. Oh, I love you.
Ay, pangmamaw na ah. Pisto natin. Back to the place. Ay, umulan na. Umulan na mga idol.
Mga idol, Sumasko. Sumasko. Oh. Tago na tayo to. Tago na tayo. Dagi, dagi. Daginot. Pangulam. Pangulam nila. Eh, daga, daga. Ulam. Para kagawa na ka.
Ating alon.
Okay, bago ang lahat mga ka-idol. Siyempre may inihaw tayo mga ka-idol na tamban, sariwang sariwa, na tamban. Mataba mga ka-idol. Manamis-namis yung laman. Tulakan pa ng paboritong suka. Ayan.
At biyahe na kami niyan, pa kubli na kami niyan mga ka-idol dahil di maganda ang panahon mga ka-idol. Maliwanag lang yan tignan mga ka-idol. Pero talagang sa personal yan mga ka-idol, masama ng panahon talaga niyan. Saka ang laki ng alon. Sarap ng inihaw mga ka-idol. Sarap ng ihaw na tamban, taba, manamis-namis. Oh. Latay-latay itong bata na yun, mahulog yung bata na. Nako, talagang busog ang pating sa'yo. Oh, oh, hawak, oh, muntik pa. Oh, sarap. Sarap ng suka mga ka-idol. Parisa ng tamban. Mainit-init pa. Manamis-namis. Uyuga pa. So, grabe ang anghang yan mga ka-idol. Sarap na sarap ang kain. Kalami. Ah, saburn. Grabe. Tunggain na yung suka ah. Talaga si idol oh. Ito, grabe, tunggap jud. Solved na mga idol. Solved na. Solved na, solved na. Hirap pa makatayo sa tamban. Uy, may nakapatong na bata doon, oh. May nakapatong na bata mga kaidol. Nakita niyo mga kaidol? Yung batang ito, di kumpiyansa itong bata ito. Mahulog ka lang dyan, ako. Busog ang pating sa'yo. Di talaga mapakali itong bata na to, oh. Di mapakali talaga ang bata na to. Sige bang turo, unos nga yan. Unos yan, unos. Kaya umawak ka mabuti dyan, baka mahulog ka. Nako, bata ka. Tinuturo na subas ko. Baka daw maabutan.
Luto mga idol.
Ayan.
Kala namin baruto mga idol.
So mga idol, may nakita kaming bangka mga idol. Oh. Saan kaya nakasakay niyan?
Yun mga idol, ang kapal ng ano, sa Basco.
Ayan mga idol. Oh. Wala kami makitang ano dito mga idol. Ang laki ng alon mga idol.
Laki ng alon mga idol.
Ayun, may ano doon, may bangka. Ayan, palatik niya. Sira-sira na yung palatik. Ayan oh.
Umaambon pa kasi dyan.
Yung palatik, sira-sira na ang palatik. Ha? Doon yan, may makain ubo dyan eh. Ayan, lakas ng habagat.
Dami na ng huli, idol, na kwan.
Anong nangyari? Anong nangyari kagabi?
Natastas yung lambat namin.
Oh.
Ayan, tonelada sana, kinulong ng laki.
Oh. Oh.
500 yung galunggong sa bilog. Yung turay, mga 300 siguro.
Ito, sayang.
Mga kwan.
Anong nangyari?
Tumapak.
Nawarak.
Sige lang yung ano, sige lang. Sabi ko, salutin na. 100 sige ano. Kita yan, idol. Apir pa tuloy. Bakit? Wait. Tuloy.
Lalo no.
Kuwan ka ng sabi. Panel.
Ano bilog?
Tura ba ng kuwan? Tura ng oo. Ah,
Ah. Tura-tura.
tura ba ng kita?
Ah, balsa.
Oh, balsa ba? Tama? Ah,
Eh, ang gusto GB, tago na gabi. Tago na gabi. Gabi, sige di yung ano ba?
Oh, sige, kapitan ko na ta.
Oh.
Sige na daw.
Nya mura mag ang ambon lain mga ambon. Tingin ko ah, mulinaw ni.
Okay. Kuan eh, dito ta sa kunin na eh.
Kubli kami, kubli. Ayun oh. Nangunguha pa ng ano, yung iyaw.
Idol, may kuan, may sunlight. May sunlight.
Ayan. Sugba, sugba, sugba. Sugba.
Wala eh.
Pang-iyaw mga kaidol, tapos may adobo tayo mga kaidol.
Oo, nagkubli kami mga idol kasi malakas na doon mga idol. Ayun, papunta na kami doon sa Galok. Kalma dito sa loob mga idol, ikot na naman tayo kasi malakas. Sarap ng ulam mga idol. Grabing lakas sa gabi mga idol. Kanina, grabe. Grabe talaga. Grabe pagkaalon. Lakas. Maya, doon na tayo sa ano, kubli na tayo doon sa part ng Kulyo na naman, doon sa looban. Kasi may masamang panahon kasi mga idol, kaya malakas. Sayang kagabi, sablay yung ano namin na sira yung lambat namin kagabi. Na-wash out lahat ng huli. Sayang. Mga galunggong pa naman sana. Yan mga idol, malapit na kami mga idol. Kubli na kami dito, kubli na. Yun, oh. Kasi doon sa kabila, grabing lakas. Cover na kami dito, cover. Tingnan natin adobo mga idol, adobo, tingnan natin.
Ito lang ang kinagandahan mga ka-idol sa paglalaot ng basnig mga ka-idol, kasi kung gusto mong magkain na kung ano lang isdang gusto mo, makakain mo kaagad mga ka-idol. Katulad yan, oh, sarap. Adobo mga ka-idol. Sariwang sariwa huli niyan kanina. So yan lang ang pinakamaganda na sa pag naglalaot ka ng basnig. Pag gusto mo mag-ihaw, kung gusto mo magkilaw, yan. Yan, tiis ka lang sa ulan at saka ano mga ka-idol. Pero pag di naman masama ang panahon mga ka-idol, okay naman yung kalagayan mo sa laot. Medyo malamig nga lang pag ano. Pero ito ang pinakamasarap talaga mga ka-idol. Luto ni Agaw, pinasarapan naman ito. Tikman tayo mga ka-idol, luto mga ka-idol. Ah, kalami mga ka-idol. Sus. Pagkalami, oh. Okay. Yummy yummy mga ka-idol. Di pa makontento mga ka-idol. Sobrang kalami. Sobrang sarap mga ka-idol. Sobrang sarap mga ka-idol. Hindi makontento sa isang subo. Yung papahabol pang buntot mga ka-idol. Oh. Oh. Mainit-init pa mga ka-idol. Oh. Ta, oh. Pasok-pasok lagi ka. Ta. Bahalang mapasok basta lamoy. Solve na mga ka-idol. Okay.
Idol! Ano yung pusit?
Ay tayo kinabuhi na boy. Up, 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 up namin kiris-kiris na rin. Ah, kawalan mo na rin. Sira lang ba namin, idol? Sayang. Nilada sana. At nilada mo tala no. Nilada mo idol. Oh, may tingin pa idol oh. Mama.
Tao na ba? Tao na riya. Tao. Tao na tao. Eh, na nakaon, ngadto lang tikas. Gaw. Gaw. Gabo diri ang anang malinaw og duha ka adlaw, tulo ka adlaw ba? Ha?
Kawat-kawat.
Kawat-kawat gani.
Ako ni Pangki ba? Ang ginani ko. Eh, anong takot pa karaan ko? Tumilaw sa takon ba? Kaya.
Oo.
Ito ko ato. Ah, paano sa ko? Anto din na karon.
Yan mati yan.
Something.
Oh, mga idol. Ang aming kamera. Malakas ang alon.
Yan ang gwapo, ah, gwapo. Ano masasabi mo? Bakit nung nakuha na ang kuha natin kagabi?
Kasi kagabi kasi mga ka-idol, yung lambat, daming isda mga ka-idol, mga isang tulinada sana, mga 500 kilos na galunggong, malaki, ang lalaki pa naman sana mga ka-idol.
Eh, sabi ko, isalo, isalo.
Mo na, hindi ka, bakit hindi mo sinalok?
Hindi ko, ano, idol, narinig ko naman, idol, na ano, eh, sasalukin nga talaga. Kaya nag-abang doon sa gitna ako.
Oh.
Kaya,
Ah, tira na, kibato ka.
tira na. Sa gitna ko ba? Sayang.
Ano masasabi mo, Bitay? O, bagat na naman, bagyo. <laughs>
At salamat sa Diyos mga ka-idol, nandito na kami sa tabi mga ka-idol. Yan, nagabihan na kami ng dating mga ka-idol. At ito na nga mga ka-idol, nakapagpaksiw na tayo mga ka-idol.
Pa.
At yung mga kasama natin, bumaba muna sila.
Pa. Pa. Uy.
At naghatid sila ng mga kanya-kanyang pasalubong sa kanilang pamilya ng pangulam.
Pa. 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 Uy.
At kami ni Papa ay dito kami.
Ano? Uy.
Yan, puyat na puyat si Papa sa kagabi at saka yan sa pag-drive.
Ah. Ano ba?
So ayan, kumain na tayo mga idol. At si Papa ay hindi ko na masyadong inistorbo para makabawi sa kanyang puyat.
Nilakaw?
At ito, kain tayo mga idol, hapunan mga idol. Masarap paksiw ang ulam mga idol, paksiw. Yan, medyo maambon-ambon din yan ng panahon na yan, mga time na yan mga idol.
Paksiw, paksiw. Paksiw na ulam mga idol.
Yan, sarap ng tamban mga idol. Taba. Sarap talaga sa paksiw talaga itong tamban talaga mga idol.
May bagyo mga ka-idol, may bagyo. May bagyo. Ito na ngayon mga ka-idol at nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at viewers. And mga ka-idol, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating hanap buhay, adventure.